Hey guys, ayan, dumating na yung ano namin, yung Shein. <laughs> Nakaka-disappoint guys kasi hindi siya complete. Ay, nandito pala yung ano. <laughs> Ang tuhod, hindi dumating. Iwan ko. Iba kasi nag-order nito guys. Nagpa nag-utos lang kami. Tapos ito yung, ayan, abswheeler.
Bawal magreklamo.
Wag na kaming magreklamo kasi nakisuyo lang. Ayan. Yung, ano, matpad man to.
Hmm.
May gagamitin na ako. At yung kasama ko ay, imbis, dalawang ano lang yung order niya. Ayan. <laughs> Napatatlo yata yung, ano ito, Jo?
Tatlo. Walang camera niya.
Ayan yung order niya. Ayan. Ito lang yung order niya. Hmm. Ito. Marami na. <laughs> Isa lang yung order. <laughs> Tapos, yung in-order namin na, ano ba to? Yung crop top. Maganda siya. Mm, yeah. <laughs> Dalawa yung dumating. Ah. Asan na yung isa? Asan yung isa? Ayan, dito yung isa. Mm, di ba? Dalawa na? Ay, nako. Pero okay lang yan. Kaya pala, kulang daw yung bayad. At ito yung, ano, ayan.
Ang ganda niyan dito niya ate. Oh.
Mm. Ayan, pang, gamitin ko pang exercise. At ayan, dito ako excited guys. Kasi, dito. <laughs> Magbira-bira taan. <laughs> Ayan, dito ako excited. Gustong-gusto ko to. At ito naman, yung order ko nito, yung ano, dumbbell ay dalawa. Yung na-order nila ay isa lang. Pero, ewan ko, hindi ko nasisingilin <laughs> yung binayad ko nito. Basta yun, nag-utos lang kasi kami guys. Ayan, lalagyan ko pa to ng tubig, di ba? At ito, panty. Oh, sa five years ko dito ngayon, ngayon lang ako nakabili ng panty.
Ipakita mo naman daw yung design niya.
O, ipakita ko daw yung design, sabi ng kasama ko. Ayan. Simple lang naman to.
Almost four years.
Mm, di ba?
<laughs> Ngayon na nakabili ng bagong pante.
Mm. Maganda din naman siya.
Ang cute niya ate.
Mm. Cute ng kulay din niya kasi hindi siya marumihin. Apat siya. Mura lang to guys.
Ang ganda niya.
Mm, diba?
Napili ko to kasi garterized. Yan, gusto ko siya yun.
Ang ganda niyo.
Hindi siya makapal. Manipis-nipis. <laughs> Oh, ayan. Dito din ako excited, guys. Ayan, limang piraso. Ay, hmm, lima nga siya. Ayan. Hmm, gamitin natin pang exercise. At ito naman ay medyas. Ayan. Yun lang. Yun lang, guys. Ang kulang dito ay yung pangtuhod ko na ganito.
Yan lang no.
Protective. At saka yung isang ganito.
Tapos yun.
Nag-utos lang kasi kami, kaya wag na kaming magreklamo. <laughs> At mura lang naman to, ay okay lang yun. Madala lang yun ng smile. Pero yung sa kanya, ang dami niyang ano. <laughs> Ayan. Simulan na natin. Eh, may red day ako ngayon, kaya hindi ko maka-exercise. Pero itatry ko to. Excited ako nito gamitin ba? Okay. Ayan na. Ano?
Pwede naman yan ate pag magkuhan ka kahit na may...
Oh, may regla.
Oh, kasi nakahiga ka lang naman dyan.
Ayan. Magaan lang pala siya eh. Ay, ipakita ko pala yung nasa box. Paano kaya yung gamitin, Jo?
Ako.
Ganyan ito, Jo.
Ganyan, hihilahin mo lang naman ga...
Ah, ipasok dito yung ano, no?
<laughs> Oo.
Yan, ganyan. Yeah. <laughs> Ah, parang itong santik.
Tapos pag may napigtas dyan na isa, nako, diretso sa mukha mo, sakit mo.
<laughs> Tapos ito, lalagyan ng tubig. Asan na yung isa? Ito naman, guys. Ayan, bubuksan daw natin.
Buksan mo.
Ah, wala nang ganda-gandang pagbukas. Basta yun na yun. <laughs> Excited na eh. Wow! Gagamitin natin tong abs wheeler na to. Tingnan natin kung magka-abs ba tayo.
Bakal siya ate. Bakal siya.
<laughs> Bakal-bakal. Ayan. Ay, ano ko pa pala siya.
Ay, asan na?
Hmm, diba?
Ay, ganda niya.
Maganda siya. Maliit pala. Malaki tingnan sa ano. Pero maganda siya. Paano ba ito i-ano, Jo? Ipasok dito. Tapos ilagay dito. No?
Oh, hindi yung...
Ganyan. Ganyan siya. O, diba? Mm, diba? Ang ganda-ganda niya. Mm. Mm, oh. Ba, sabi ng kasama ko, baka daw ma <laughs> mauntog, mauntog pa kayo ang ulo ko nito.
Kaya mo ate.
Mm. Try mo daw. <laughs> Ito try niya, ito try niya. Diyan, diyan.
Asa?
Diyan, diyan. Tingnan mo daw.
Nabaliw na, masubsob ako.
Sige daw, try mo.
Sandali.
Try mo.
Mahirap ka.
Hindi, kailangan siya, kailangan siya may ganito, Jo, para hindi ka masubsob.
Mahirap. Ay, wag na.
Mahirap po. Kaya mo kaya to?
Try ko nga mamaya. Ayun lang guys. Share ko lang sa inyo yung nabili namin.
Uy, mahirap to ah. Ito ang ano sa'yo, sasakit sa'yo.
Hmm.
Try mo ah.
Pang-abs nga siya eh. Try ko daw dito. Ah. Ay. Mamaya, try ko to. Oh my God, oh my God! <laughs> Ganyan na lang. Mm, at least may, may pang, may pang ano ka, may pang balance.
Pwede na. Tapos,
Kaysa yung, uh, <laughs> doon muna tayo sa pinaka-easy na exercise nito kasi baka masubsob pa yung mukha natin.
<laughs>
<laughs> Wala na tayong mukha.
sabi siguro ng Barbie sa pwede ka nakatayo dyan.
Ito oh.
Naka, pwede na.
Ano ba, makatayo na ba ako nito?
Hindi ka kasi komportable kasi may ano ka.
Hindi, oo kasi may regla pa. <laughs>
<laughs>
Okay.
Sige.
Dapat may, ah, dapat may ano doon eh.
Sige. Mm.
Dapat may naghawak, hawakan mo na doon. Kailangan pala may naghawak. Ha? Oh my God.
Sige.
Kailangan pala siya may, kailangan pala merong ano, kasi kung ano, hindi mo madala.
Push mo lang yan.
Kasi kailangan merong ganito. Pala.
Uh-huh.
Ah, yan pala. Nakatago na. Mm, diba? Oh, grabe, may kailangan pala ng ano. Mm, at least, may hawakan ka na. Hindi ka na ano.
Mas madadali ang ka.
Oh, okay na siya guys. <laughs> Maganda siya. Parang mag, ano ako nito. Pero wala yung pangtuhod. Ay, may ano naman pala ako. May medyas. Okay lang.
Mm.
Okay lang, may medyas naman. Tapos ito naman. Try natin kung kasya ba sa atin. Baka naman hindi ito kasya. Hala. May size siguro nito yun, no?
May ano naman yan an, na ate.
Ha?
May ko naman siya, may medium, may...
Ay, meron?
Oo. Nakaano naman yan.
Hmm.
Very, eh, ex very heavy naman yung kinuha mo kasi.
Grabe, no? Bawal kasi mag-ano dito, guys, maghubad. Okay. Maganda to sa ano, guys. Oh. Ganyan. Ako eh. <laughs>
Ibabalik ko yung bayad na ate.
Yan.
Hindi. Okay lang yan. Papasok na natin siya.
Ano kaya sabi siguro ni Barbie doon? Ano kayang ginagawa ng mga walang hiyang
Maganda yung kulay ng panty.
katulong ko sa baba?
Hmm. Oh, gagawa na ako ng ano, tapos mamaya maghingi siya sa akin na saan na yung gagawin.
Ha?
Asan na yung ginawa ko. Eh, iisahan ko na lang to. Kasi, ganoon din naman, ilalagay din naman sa ano. Pwede to pang ano,
Yeah.
pwede lang to araw-araw gamitin. Maganda sana yung nasa tuhod kasi kapag nag-iililis ng ano, ng hagdan.
Yeah.
Pero okay lang kasi ang importante, meron naman akong, makapal-kapal naman siya, Jo. Yung medyas.
Kaya yan nga yung inano ko sa'yo.
Medyas na ako, guys. Kasi hindi naman tayo flawless. So, kailangan ko ng medyas. Ayan, ang ganda niya. Mahaba. Hanggang ano to eh. Hanggang dito yan. Tapos mag-short. Oh, di ba? I-try ko nga daw. I-try ko nga with crop top.
Bye guys and God bless!